Good afternoon, guys. Dito tayo ngayon sa may ano, guys, sa may Roro. Galing kami doon sa may ano, sa may ukayan doon sa may malapit na dito sa Roro, doon sa may eskina. So napag-isipan namin na dumiretso na lang kami dito. Tapos ano, daan na lang kami dyan sa may kainan sa Roro para pag uwi namin hindi na kami mag ano, hindi na kami daan doon sa may, hindi na kami magluto ba? Hindi na kami magluto, ano na lang, matulog na lang kami. Ang ganda talaga ng view dito, guys. Nakabulol-bulol na ako magsalita kasi kanina pa ako nag-live tapos parang naubusan na ako ng ano sasabihin sa inyo. Kasi galing doon sa ano, galing doon Mandaue, nag-live na ako. Tapos dito napag-isipan ko dito na ano, mag-ano na lang ako, mag-vlog na lang ako. Dito nga pala to, guys, sa may ano, yung sa may ano ba, may sakayan papuntang Olanggo Island to. Makikita nyo, guys, ang daming bangka dito. Tapos yung barko andoon. Ipapakita ko sa inyo ha. Iharap ko doon sa ano, sa may maraming bangka. Ayan, makikita nyo, guys, napakaraming bangka. Diyan kayo ano, pwedeng sumakay pag ano pumunta kayo ng Olanggo Island o mag-ano kayo dito, mag-island hopping. Ang daming bangka dito na pwedeng rentahan, guys. Yan, makikita nyo yan, lahat parentahan yan. Pwede din dito mag-ano, magtambay-tambay, magpapahangin. Ayun bang ano, gusto mong lumanghap ng ano, sariwang hangin dito, ano, lalo na pag ganitong oras, guys, wala nang init. Kanina ang init kasi namin pag ano, pag papunta namin dito, ang init-init sa daan. Grabe. Tapos yan, makikita nyo dyan, guys, yan yung, nandyan yung barko papuntang ano, Bohol. Tapos ang dami diyang ano, mga pasahero. Siguro ngayon, wala nang tao, wala nang masyadong tao kasi kanina pa dumating yung barko. Yan yung barko na isa, guys, makikita nyo barko yung ano, katabi ng isang bangka, malaking bangka, barko yan. Tapos yung ano, yung barko na cargos talaga na pwedeng sakyan ng ano, sasakyan andoon. Yung makikita nyo, napakaganda talaga ng ano dito, dagat. Pupunta tayo doon sa may kainan, guys, para kakain daw kami. So, <laughs> muntik na akong maano, guys, mabalitok. So, pupunta tayo doon sa may ano, guys, may kainan. Update na lang tayo doon mamaya kasi punta daw kami doon. Yung makikita nyo sa likuran ko, napakaganda talaga ng mga bangka dyan na pwedeng parentahan papunta ng ano, papuntang Olanggo Island. So, punta muna tayo sa kainan, guys, kasi wala nang init. So, kakain muna daw kami. Pagkatapos namin kumain, saka kami umuwi. Yan. Paakyat na tayo, guys. Muntik na akong maano doon, ha.
Ano lang tayo, update tayo pagdating natin doon sa kainan. Yun, makikita nyo guys, napakaganda talaga ng mga bangka dyan. Papunta kami doon sa may ano guys, sa may kainan. Yan, ang ganda-ganda ng bangka na ano, pwedeng rentahan para island hopping. Yan, makikita nyo, napakalaki mga bangka. Papunta ng ano yan guys, ng Olanggo Island. Hindi lang isa, ang dami-dami dyan. Pwede kayo pumili, may maliit, may malaki, tapos may ano pa, pinakamalaki. Yan, ang dami, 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 dami. Andun pa sa unahan. Mamaya, ano, pili muna tayo ng pagkain doon. Yan, napakaraming bangka. Hanggang ano pa yan guys, hanggang doon sa may iskina talaga. Update tayo mamaya guys. Ang daming bangka. Wow! Yan, hindi mo mabilang yung bangka dyan, napakarami. Tapos ang daming nagpipiknik guys. Nagdala ng pagkain doon, kumain sa tabi-tabi. Yan, napakarami. Yan. Bangka yan para sa mga ano, mangingisda. Yung ano, ang dami, oh, makita nyo, ang dami, dami, daming bangka para doon sa mga mangingisda. Doon sa unahan yung mga ano yun, pang island hopping. Dito mga ano yan, pang sa mga pangisda na yan. Papunta tayo doon sa unahan, kakain tayo. Tinanggal ko yung helmet ko guys kasi nasira yung buhok ko. Bagong rebond pa naman ako. Baka masira yung buhok ko. Ay, mahal pa naman ang pangbayad ng rebond guys. Ayoko masira. Kasi ang mahal-mahal ng bayad sa rebond. Tapos masira lang yung buhok ko doon sa may helmet. Nako. Dito ang daming nagtitinda ng isda dito guys. Yan. Mga tindahan ng isda yan. Dito, daming ano pagkain dito na pungko-pungko. Yan. Pungko-pungko. Tapos mga bangka dyan, mga pangisdaan na bangka.
Yan. Tapos pwede din tayo mag-ano dito. Para bang magdala tayo ng table tapos dala ng pagkain, magpi-picnic-picnic. So ang ganda dito, mag ano, gusto mong lumanghap ng ano, fresh na hangin, dito pwede, guys. Dami ding mag-date dito. Pwede din mag-date dito. Hanap muna ako ng kadate. <laughs> Ha, nako. So dito tayo maghanap ng pagkain, guys, dito. Nagutom na kasi kami. Sa unahan marami na nagtitinda. So dito tayo, guys, hanap tayo ng ano, kainan dito sa may Roro.